Ay mga guys, magandang magandang araw sa inyong lahat. Magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi, magandang araw sa inyong lahat. Ito na naman po ang ating nangyari sa ating Dolomite Beach na katakot-takot na naman na mga basura na sa ating katigasan ng ulo para mapigilan sa pagtatapon kung saan-saan ng mga basura. Ayan, ayan ang nangyayari sa dahil sa mga nakaraan na mga bagyo, mga ulan, mga baha. Ito, punong-puno na naman ng mga basura dito sa Dolomite Beach sa ating Manila Bay. Ayan ang ating resulta ng ating pagka hindi natin sumusunod sa ating palatuntunan sa ating pagtatapon ng ating basura kung saan-saan. Ito'y hindi naman galing lang sa Maynila. Ito'y galing sa mga iba't ibang lugar na napadpad dito sa Manila Bay. Kung saan saan galing ng mga basura na ating mga tinapon. Kaya ayan ang ating mangyayari sa bawat may mga bagyo, may ulan, may mga baha. Ito ang mangyayari sa ating Manila Bay. Kaya dapat atin mapigilan na wala nang magtatapon ng mga basura kung saan-saan, ilagay sa tamang basurahan ang ating mga basura sapagkat ito ang mangyayari sapagkat kung saan tayo magtatapon, kung saan-saan lang tayo nagtatapon. Kaya ayan, katakot-takot na basura na tumambag dito sa Dolomite Beach sa Manila Bay. Kaya ito ang ating maasahan sa tuwing may bagyo at sunod-sunod pa ang bagyo, maradagdagan pa yan.